Magandang gabi. Ayan, nangangain po kami. Ito po yung aming merienda, ang watermelon.
Watermelon.
Magandang hapon pala. Ay, mamaya manood tayo ng T V. Ito po yung aking mga super uh, inapuhap. Apo po. <laughs> Yan na natin.
Pa, paramihan tayo ng buto.
Yan na natin. Yan.
Pa, ano po?
Diyan ka na sayon.
Ito po yung aking dear sister Rep. Ayan ang aking dear sister Rep. <laughs> Ayan po.
Paramihan tayo po ng buto.
Sabi, miss you, Papalo.
Miss you, Papa Lo. Miss you, Papa Lo.
Ang tamis po, kahit ang liit po niya. Ito po yung pakwan pa po namin ng New Year, kahit po ang liit po niya. Red na red po siya at napakatamis.
Ang daming buto po.
Tinda po namin ito, tira sa tinda. Nung New Year. Titipid sa merienda. Healthy naman. Mm. Kain po tayo. Kaya masarap! <laughs>
Nalunok ko yung buto. Nakakainis ito yan. Ala, mabubuhay sa tiyan ko yun. Nalunok ko yung buto. Pambihira ko sa tiyan.
Talaga?
Um, may tutubo ng watermelon sa buto mo po, Tita Si.
Ayan po yung aking kapatid na magugulatin.
Alin?
May tutubo po, Mama Si, na buto.
Mama She.
Mm, ang dami talaga ng buto. Iluluwa ko si Tinik. Pambihira.
Ay, She, may butsing nalaglag.
Ah.
Hmm. Ito po yung kapatid kong mali-mali.
Uy, nahulog na po sa, sa ulo mo.
Isa ka pa. Paano mahuhulog ang prutas dyan?
Uy, nahulog yung puta sa ulo mo.
O, sa'yo na.
Si Bunso po ay ayaw kumain. Ayun, busy po siya sa <laughs>
Watermelon.
Kain po tayo.
Pati si Kiel nagtago eh.
Watermelon.
Ano na nangyari sa damit mo, Sir Tita?
Mm.
Yung dugo.
Kain po tayo.
Bo.
Ang daming buto.
Hirap na naman magkusot.
Akin.
Ito po, pagka mainit, ito masarap kasi nakaka-rejuvenate siya ng, ano, ng, ng water. Nakaka, ano po siya, nakaka-presko kasi juicy, watery.
Parang juice po.
Eh, lalo pag stress ka, exhausted, at saka ano, ang sarap po niya. Ang pula. Kain po tayo, ha. Asan na si Kiel?
Hindi na po namin ito pinalamig kasi mga bata parang hindi sipunin kasi uso pa naman ang pagpalit ng ano ng weather, yung hot and cold na weather.
Wait lang.
Ang init na po ulit kaya ginawa po namin ay since ito naman ay nasa ibabaw ng lagayan ng tubig kaya hindi na po namin siya pinalamig.
Bigay ko kay Mashi dito. Bigay ko kay Mashi.
Yan, oh, yung normal ano lang po,
No. Ito.
Uy!
uh, condition ng weather kaya ang sarap po.
Kay Mashi.
Mm.
Ang kulit naman ito, Zeki.
Kain po tayo.
Hirap naman tanggalin po yung buto.
Bigay ko kay Mashi dito.
Huwag mo lang kainin para hindi tumubo sa loob ng tiyan mo.
Bigay ko kay Mashi.
Siya ang ginagawa.
Nakakatakot eh.
Ang sarap po ng merienda namin. Di pa kayo nakatupi? Dami niyo pang tupiin. Hmm. Hala, cellphone to naman. <laughs> um,
Hindi, nakatulog kami. Hapon na kami nakatulog eh. Ang init kasi, anong oras na ako nakainit.
mm-mm. Tingaw ng ano.
Ako rin po.
Panahon. Kaya may nakagat na po. Butiki.
Talaga ba, mama?
May dumapo po sa kay Mama Sid ng butiki eh dito.
Butiki ka?
Gulat po ako eh.
Ano yung butiki na lipad?
Hindi. Biglang may to, naghihintay lang eh kasi ako, tapos biglang may tumalon dito, gulat ako.
Tumalon, nag-jump.
Sa school po. May tumalon butiki po.
Sa
Ma, mama, naman.
Ayan po. Diet, diet po. Ito na yung merienda ko. Ito na rin po yung aking magiging hapunan. Kasi nabusog naman ako ng tanghali. Kaya napaka-healthy. Juicy and healthy. Mm. Tamis po niya kahit ang liit. Mm. Red na red. Gusto mo, bunso?
Ayaw.
What ayaw mo?
Ayoko.
Mm. Kumain po kasi sila ng tinapay kaya ayaw. Nabusog na. Kaya ako na lang ang papanghal. Ako ang winner. Wow. Sobrang sarap. Ang iba po ginagamit itong panigang. Hindi ko lang alam kung ano lasa kung itong gagamitin sa pansigang.
Yung ano nga, yung popcorn, di ba? Yan yung
Mm-mm. Flavor ng popcorn. Pero sa panigang, hindi ko pa yun na ano, hindi pa, wala pa akong idea. Yung santol nga, kailan ko lang nalamang ginugulay pala yung ginagata eh. Pero ang nanay ko ay Bicolana. <clears throat> Nanay namin ay Bicolana, hindi ko alam na <clears throat> Pinapanigang din, bukod sa, bukod sa ginagataan siya, pinapanigang. Ang alam ko lang <laughs> kinakain as prutas. Yung balat pala may pakinabang din. Tsaka binuburo po daw pala yon para matagal yung buhay nung gugulayin. Mm. Busog na po ako.
Yeah.
Hindi po ako nakapagbukas ng tindahan ngayon kasi dapat kahapon po yung hakutan ng tray, ng truck ng bas- basura.
Sa'yo, sa'yo masin.
Ay kaya lang,
Yun!
since kaka-holiday nga lang, nalipat nga yung Thursday yung paghahakot ng basura ng araw.
Sa'yo, sa'yo mo to ah. Tita, pwede bang, pwede bang itanim ko ito?
Yung malapit na po banda sa tapat namin, yung basura nagkaroon, truck ng basura nagkaroon ng problema.
Hawakan mo pa ako.
Tapos pagka pinapaandar siya ng driver, ang laka, ang lakas ng talon niya, ng indag ng truck. So ang ginawa ko, yung ibang mga magtatapon ng basura, hinakot ng hinakot sa tapat ng tindahan.
Ito natin sa
So napakabaho. Ang time, sabi nung truck ng basura, ba, pag nagawa, babalik, eh hindi na nabalikan.
Hmm.
Kaya nagsara na lang po ako ng tanghali, hindi kaya ng sikmura ako. Sabi ko, pakihakot, eh, hintay, ay, hintay mo nilang baka daw bumalik yung basura. Katulad po ngayon hapon na, napilitan na po akong ikutin sila isa at pinakuha ko po yung mga basura nila para hindi po sobrang baho dun sa tapat ng tindahan.
Hello po. Hello po. Hello po.
Sa side ng tindahan, grabe po, ang amoy, hindi ko kaya, nahihilo ko.
Hello po sila.
Kasi po yun, galing pa po yun sa mga handa nung pan-, paninda nung basura nung New Year.
Natin siya ng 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 bibig.
Tayo, tayo.
So, yun po yung ano niya, yung amoy na niya, nabubulok na kasi nga ilang araw na. Pero hindi naghakot ng ano, ng simula Wednesday and ang New Year ay Sunday o simula Wednesday. Di, tas ngayon lang ulit maghahakot, so more than ano, so Wednesday. So more than one week po siya, eight days yung amoy po ng basura ay wagas po talaga. Kaya ginawa ko po, wala din naman masyadong tao, kinlose ko muna. In-schedule ko na magbayad ng bahay, ng kuryente.
Hello po. Bahay natin ted. Tapos, hello
Hmm.
Uy, kala
po.
Tuloy-tuloy po ako.
ko tayo sa watermelon.
Eh, puro pila po yung binabayaran ko kasi nga kaka-holiday lang. So, kung ngayon pa lang po ako, ano, ngayon pa lang po ako, tawag dito, nakapagbayad.
Seki.
Though overdue na. Kaya ayun, ngayon pa lang po nakauwi. <laughs> At ito na ang merienda ko.
Hello po.
Ang hahaba ng pila, puro tayuan kasi dyan eh. Kaya ano, then hi po. Sabi mo Kian, hi. Hello guys, dito.
Hello! Hi guys.
Hello po.
Ready po po kami.
<clears throat> Kumusta po kayo?
Tapos na po tayo.
Hello po. Kumusta na po kayo?
Natin si Marcine ng bibig.
Sabi na Happy New Year po.
Pa. Happy New Year po!
Happy New Year po! Huwag mo sa ganito, ano.
Sabi mo, naway, nasa ligtas at malusog po
Naway,
Naway.
kayo.
kaligtasan at saka nabusog po kayo.
Sabi, bati mo si Papa Long, Papa Long, miss you po.
Napulog po tayo.
Miss you po.
Miss you po.
Hala.
Sabi na eh. Ulit eh.
Sapos, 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 sapos.
Hello po.
Hello po. Nandito po kami.
Yan po ang aking mga makukulit na apo. Yan, be careful, baka ma maano ka. Untog ka. Yan, pero hanggang bukas ng umaga magbabayad pa rin po ako nung hindi ko natapos ngayon. Kasi grabe po, isang bayaran pa lang, ang haba ng pila, hindi naman pwedeng hindi mo bayaran kasi tumatakbo ang araw, yung yung, yung ano nun, yung tubo nun or yung penalty po nun ay lumalaki.
Ito pa din. Mama, oh, malinis yan.
Saka hindi rin good record pagka unang buwan ng taon tapos nalilate sa bayaran.
Look.
Nagkataon lang kaya hindi ko nabayaran po siya agad kasi nga holiday siya pumatak.
Look. Sino pa po na nagtakbo? Ito yun.
Akala ko naman po, kasi kahapon din yung holiday, akala ko naman kahapon, siguro yung ibang mga nagbayad na.
Kaya, kaya ka.
Ang iba po pala nagpapaliban din kasi nag-iiwas nga din sa pila.
Kaya ka.
Saka punta po ako ng ano, magre-renew sana ako ng business permit.
Tsaka,
Yun po pala, may schedule na ang magre-renew per barangay po dito sa amin. Hindi na po siya dati na walk-in lang, pwede ka nang mag-renew.
Sino ba yung book na kaya?
Ngayon po, hindi, by schedule po. Halimbawa po, kami po, Marinig at Sala, halimbawa ganun ay isa. Schedule po namin ay sa A otso, eight pa.
Ano yung power mo?
At least nalaman ko po, ang, pero nakakuha na po, nakapag-renew na ako ng barangay, yung business permit na, ay ano na lang, um, city, municipality business permit na lang, ang hindi pa. Kasi nga po by schedule. Yun na lang po ang ano pa. Nagkataon yung mga kapitbahay ko ditong may tindahan, eh sabay, halos nagkapalabay-sabay po kami nag-renew ng barangay permit. Tapos at least nakita namin pare-pareho na schedule namin for um, municipality business permit ay sa A otso pa po ng January. <clears throat> Sa mga magre-renew po niya na taga Marinig, ganyan Butong. Ang kasabay po yata pala namin ay Butong, Marinig. Sa A otso pa po tayo mag-renew po ng ating business permit na schedule. Yun, yun po yung ating ano. At hindi po sa si, hindi na po sa munisipyo, sa E C O B S po tayo magre-renew. Doon po pala ang ating renewal ng mga business permits. Okay po yun sa akin kasi malapit po yun dito sa amin. Mas malapit po siya compare po sa bayan. So, mas ano po siya, accessible po sa akin. Tsaka mas ano, uh, ma- maikli lang yung magiging time ng biyahe ko. Kung sakali agahan ko na lang.
Ano
Kasi kapit-bahay lang po. Nearby.
Ito yan.
Kaya naman.
Dito lang kainin.
Putol ulo mo.
Ako yan.
Ang trabaho lang kainin. Though, ang sarap, kaya lang juicy.
Ako yan. Ano ako to?
Mag-wave ako ng iron.
Sobrang trabaho lang kainin. <laughs> Paano? Tignan niyo po yung dalawa.
Itong malatas. Mga sa kamay.
Magsasarado na ba na yung
Kiel, ano ginagawa mo? Ba't gapang ka ng gapang?
Kutin ko na yan nila.
Ha?
Hello po!
Ano guys?
Mm-hmm.
Una po sa
Nahulog po ang camera. May nananakbo. Paano po?
Ken, pag ikaw bumangga dyan sa pasaway na bata.
Sige po guys.
Ah, ah.
Tapos na po yung aking merienda. Ubus ko na po. Uh-huh. Salamat. Hmm. Kasi thank you so much. Sobrang po kasing motari. Salamat guys. Thank you.